Hola mga kapatid! Nagsimula na pong pilahan ng fans ang mga pelikulang kalahok sa Metro Manila Film Festival this year. Nilinaw naman ng M M F F Committee na wala pang official list ng frontrunners sa takilya. Narito ang aking report.
Napatili ang fans di dahil sa mga nakakatakot na eksena sa Mallari, kundi dahil sa surprise visit ni Papa P, Piolo Pascual, sa first day ng M M F F sa Pasay.
Maraming salamat. Salamat po.
Hindi lang siya basta bumisita dahil nagbenta rin siya ng tickets. Super thankful din si Papa P sa mainit na pagtanggap ng fans sa kanyang pelikula.
So happy, di ba? Nakakatuwa na yun, you know, uh, ito yung pinaghirapan natin. Nakita mo yung mga tao nakapila and they choose to spend their holidays with us, their Christmas day with the family.
Bukod sa Mallari, mapapanood din si Piolo sa isa pang M M F F entry na Gomburza, na pinilahan din ng mga Pinoy sa kanilang screening ngayong araw sa Mandaluyong.
Huwag ka magulat kung sa darating na panahon ay ikaw din ang paratangan rebelde, anti-Espanyol, anti-Iglesia. Importante,
Handog ito ng MQuest Ventures ng MediaQuest at Jescom T V. Ang moviegoer na si Silva, sinama pa nga ang apo niya para panoorin ang historical film.
Kasi po, ano yan eh, ma-historical. Saka naisip ko yung dalawa kong apo, kailangan nila mapanood. Oo, may, ah, oo.
And speaking of Gomburza, naglabas ang pelikula ng bagong poster alinsunod sa araw ng tatlong paring martir sa kasaysayan. Habang ang isa pang MQuest Ventures film na Penduko, dinadagsa na rin sa mga sinihan. Para naman kay M M F F spokesperson Noel Ferrer, dumami na ulit ang mga Pinoy na nagbalik sine.
Theater assignments. And then, ako, parang ang mga sinehan dyan, parang we will just listen to the market.
Pero wala pa rin daw ito sa pre-pandemic levels, bagay na kanilang goal hanggang sa mga susunod na film festival.
Maraming salamat sa pagbalik sa sinehan kasi, well, it's not just an effort of the producers or tayo sa media, <laughs> kundi ng lahat. Kasi binubuhay natin ng isang industriya na napaka-vital, hindi lang sa sa pang sarili natin, kundi sa lipunan.
Yes.
Nilinaw rin ni Ferrer na wala pang official list kung ano-anong pelikula ang pinakatumatabo ngayong taon. Iniiwasan rin daw nila ito para hindi magkaroon ng bandwagon effect.
We can't say a
Okey.
Ay.
pull out, para a, a, a definite um, front runner kasi ang maganda sa iba't ibang sinehan, iba't iba yung, yung punuan ng mga tao.
Yeah. Yung nakakapuno.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.